Good morning! Welcome or welcome back dito sa page natin. My name is Professor Excel and today, pag-uusapan natin ang tungkol sa status bar ng Microsoft Excel. So, natapos na tayong pag-usapan yung nasa taas na banda or bahagi ng Excel. Ngayon naman ay pag-uusapan natin yung status bar na makikita dito sa pinakababa. Ito. For the sake of this video, ika-cut ko to and ilalagay ko dito sa may gitna nang sa ganun ay makita natin ang gusto. So, ano nga ba yung status bar? Yung status bar ay yung nakikita natin sa pinakababang bahagi ng workbook natin. Ito ay nagpapakita ng current status ng workbook natin. Madaming information na pwede nating magamit na makikita dito sa status bar. Simulan natin. Dito sa bandang left side ng baba, makikita natin yung in ready mode, macros, and yung accessibility natin. Now, pwedeng iba yung nakikita nyo sa inyo dyan or sa Excel ninyo, and iba din yung nakikita sa Excel ko. Kaya, i-check nyo lang kung ano yung nakikita nyo sa inyo. Now, sa bandang right side, nandito yung mga layout na available, page layout na available, or page preview na available sa atin. So, makikita nyo, nasa normal tayo ngayon. Pwede nyo pindutin yung page layout, and so by page ang nakikita nyo. Ito one page, ito another page, everything, and print preview. So, ito yung print preview lang natin kasi ito lang yung nakasulat or ito lang yung may data sa information natin o sa Excel natin, workbook natin. Now, kung magdadagdag tayo ng data dito, yan. So, from here, lumaki yung preview natin. Yan. And ibalik natin sa normal. Katabi nito ay ang zoom in tsaka zoom out natin. Zoom in, zoom out. Pansinin nyo na habang pinipindot natin to, nagbabago din yung number dito. So this is 100%, this is 90%, 80, and so on and so forth. So, kung gusto naman natin na dumiretso tayo, pwede natin i-click ito and pili natin yung gusto natin. Sa akin, 100%. Ayan.
Now, yun lang yung nakikita natin sa ngayon. But madami tayong pwedeng information na makukuha dito. For example, pansinin nyo yung nasa left side. Nakalagay is ready. Ibig sabihin, pwede na tayong maglagay ng data or gumamit ng workbook. Ngayon, magsusulat tayo. For example, magsusulat tayo ng check. Ayan. Habang nagsusulat tayo, naiba yung nakalagay dito from ready, naging enter na siya. Ibig sabihin, nagsusulat tayo ng information sa isang cell. Ayan. After natin magsulat, babalik siya sa ready mode. Kung gusto nating palitan yung nakasulat dito, click natin or S2, lagyan natin ng ED. Pansinin nyo yung status bar. Nagbago na naman, naging edit na kasi nag-e-edit tayo ng isang cell. Ayan. Ano pa bang ibang information na available dito sa status bar? Pansinin nyo sa taas, may mga numbers akong nailagay from 0 to 5. Pag i-highlight ko yan, tignan nyo sa baba, may count, may average, and may sum. Ayun, ang tanong, yan lang ba yung mga information na available? Sagot is hindi. Once i-right-click mo yung status bar, lalabas ang iba pang pwede nating ilagay dito sa baba. So, pwede tayong maglagay ng sheet number, workbook statistics, caps lock, and iba pa. For this example, ilalagay natin ang numerical count, minimum, and maximum. Yan yung gusto natin lumabas dito. Now, balik tayo sa ating status bar. Yan. From tatlo, dumami yung information na available. May average, count, numerical count, minimum, maximum, and sum. Papansin nyo, yung minimum, ibig sabihin, ano yung minimum number dito sa napili mong cells? Maximum is kung ano yung maximum number, which is 5. And yung sum, count, and numerical count. Anong pinagkaiba ng count and numerical count? Pansinin nyo, sa count ay 6 yung nilagay niya and sa numerical count is 5. Ibig sabihin, sa lahat ng information dito sa selected range ko or selected cells ko, 6 ang may information. Bilangin natin sa 2, 3, 4, 5, 6. 6 ang may information, ngunit 5 lang yung number. Ibig sabihin, may isa dito na hindi number. Yes, tama po. Kasi ito ay hindi 1. I po ito. Yan. Gawin natin 1. Pansinin.
Count natin is 6. Numerical count natin is also 6. Ibig sabihin, lahat ng napili natin ay numbers na lahat. And pansinin nyo na yung sum natin is nagbago na from 14 naging 15. Kasi naging number na ito. Ngayon, subukan nating piliin yung hanggang 10. Pansinin nyo na yung count hindi pa din nagbago and yung numerical count is hindi pa din nagbago. Ibig sabihin na kahit madami pa tayong pipiliing cells, makikita natin agad-agad status bar kung ilang cells lang yung may data and ilang cells lang yung numerical yung data. Pansinin, yung sum is the same pa din. So, yan yung status bar ng Excel. Pwede nyo i-explore yung mga available sa inyo. Pwede nyo i-right click and ilagay nyo lahat or <laughs> tanggalin nyo lahat kung anong gusto nyo. However, I suggest ilagay nyo to kasi magagamit nyo to for future reference. And kita-kits tayo. Hanggang sa muli, good morning.